Umabot, no? Next time na yan, no?
Single. Ano kamay pa?
Simula, isa muna.
Lulumakan.
Isa muna.
Pag nanalo yan, tayo na.
Ah, yan.
Ang mo ko ba?
Ano siya?
Ah.
<laughs>
Hindi mo ko.
Di, di ako makulit ang go. Natalo ka na, kaganyan ka na.
Ay, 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 ay.
Porke di ka binoto tao, ganyan ka na sa listahan. Ha? Ha? Wala ka na, tawa ng tawa. Ser- seryosohin mo naman sinasabi ko.
Yeah, yeah, yeah.
Ha?
Ayaw eh, sa sila eh.
Sandaan lang, sandaan lang sa'yo, sandaan lang boboto sa'yo. Ha? Wala nga, talo ka nga eh.
two hundred, two hundred, two hundred daw.
Ah.
Kaya, kahit, na, kahit nakalista ka dun. Kahit nakalista ka dun, wala na. Mga kaibigan mo kasi, di ka naman kaka...
Kuya, no, puking ang biyak na, puking na yan.
Ay, di...
Umuta ka na tuminga.
Di naman siya, di na...
<laughs> Kadiri mo na.
Di na, kinuha lang siya ng kagawad. Ka, totoo niya, tricycle driver lang siya. Anong ginawa mo sa ano natin? Wala naman, di ba?
Oh.
Alam mo lang, kain, tulog. Ay lang kaya mong gawin eh. Oh, hugas pinggan, tinatamaran mo ba? Ikaw hindi na, gagaya siya si, ano, Ray, ano, Raven.
Oh, yun.
Oh. Inutosan mo si Raven, ayaw mapautos sa'yo. Oh, ba?
Oo, oh, nangyari pala, gawin eh.
Ano ka ba, bo?
Ano, ano?
Tanggol, pero binoto mo siya.
Ano ka ba? Ano ka ba, boss ka ba? Oh. Lahat ng mga nakalista doon mga kaguro mo, talo.
<laughs>
Sablay lahat, sablay.
Landslide, no? Landslide.
Oh, last day lahat sa'yo.
Flashlight sa palabas. Palabas. Ah.
Ah, ano ba, ano ba yan?
Landslide palabas.
Ah.
Flashlight sa palabas.
Oh, pagsalita mo, pagsalita mo. Battle rap to, battle rap. Oh. <laughs> Oh, salita naman, siya naman. Siya naman magsalita. Oh, ikaw, ano sasabihin mo?
Ang ano, ano mo?
Lapap.
Ah,
Umuwi na.
Oh.
di, di umuwi, ikaw makulit. Kasi tigas ng ulo mo. Gay, nakaganyan, gawin mo na lang, kuha ng tali, mag, magbigti ka na lang. Yan lang gawin mo. Ah, ah. Kasi talo ka eh. Yan na lang gagawin mo sa araw-araw. Isang araw lang, wala na. Pagpagisingan namin, wala na. Ngayon na, take na na.